Ako po si Ginang Evelyn Mina ng Barangay Catimon. Ako po ang secretary ng Senior Citizen dito sa aming barangay. Sa Huwebes po, sa March 14, magbibigay po ang munisipyo ng ayuda ng mga senior citizen na edad 60 to 69 na halagang 500. Gaganapin po ang pamimigay ng ayuda ng mga senior citizen na edad 60 to 69, alas 2 ng hapon sa Barangay Hall. Ang kabuuan po ng mabibigyan ng 500 ay nasa 90 po. Hindi po mabibigyan yung mga nagkakatanggap na ng social pension. At sa susunod po, pagkatapos nito, ay i-schedule naman po ang 70 hanggang pataas. Ang namumuno po sa aming senior citizen, ang pangulo namin ay si Ginoong Bernabe Ventura alias Bining. Ang pangalawang pangulo po ay si Faustino Gamucha Senior. Ang treasurer po namin ay si Bernardo Gaunya. Ako po ang secretary. Tapos dalawa po ang aming auditor, si Dominga Fiesta at si Marisa Gaunya. Ang PRO po namin ay si Emiliana de la Cruz. Yun po lahat. Ay, Mayor, maraming maraming salamat po, Mayor Jesulito Galapon. Di, sinasabi mo na mahal mo kaming mga senior citizen, hindi mo kami pababayaan. Kaya naman, mahal na mahal ka rin namin, Mayor. Kaya, pero pwede po, may request ako. Baka pwede po, Mayor, madagdagan. <laughs>